Kasi yung pangkilay ko is nawala ng makita ko. So, try natin. Ano ba? Ah, for lip pala to. Ito yung in-order ko na lipstick. And then, ito yung para sa eyebrow. Then, titignan natin kung maganda ba siya. Maganda yung kulay. Ito pala kailangan buksan. Ito yung siya. Men's Man, ang pangalan. Ayan, tignan natin. Oh. Eyebrow contouring. Sana kaya ko maglagay na ito. Kasi hindi talaga ako pala makeup. And then, ang color na to is, I think, dark brown. Nakasealed. Maganda yung ganito. Nakasealed. Buksan natin. May isa pa akong in-order yung para sa body wash. Body wash din. And coconut ang kanyang flavor body soap. Pero liquid siya. Try lang. Try. And then, tignan ko nga itsura nito. Ano ba? Paano ba ito? Meron siyang parang brush. Ito yung parang ilalagay natin sa ating kilay. Yan. Medyo nahirapan akong isara siya, pero nabuksan ko na. Mahirap siyang buksan. Hindi. Ayun, okay. Ah, itutulak lang siya. Okay. And then, ito. Itong ating lipstick. Kasi wala na rin ako. So, try natin. Sana yung kulay. Ano ba yung kulay na in-order ko? Tingnan natin. Oh, wow ah. Ang ganda ng packaging. I mean, yung pinaka lipstick niya. Ito yung liquid. Okay. Ah, ito yung gloss. And then, ito yung pinaka color niya. Ah, which is ano siya, matte. Tapos lalagyan siya ng white na yun. Oh, try ko. So, ito yung aking in-order. Medyo magulo ang ating, kasi nakikita niyo wala akong kilay. So, let's try this. Tatry natin. And hindi ko alam kung kaya ko siya. Kasi sabi ito-draw lang. Ooh, okay. Liquid siya, nararamdaman ko. Hindi talaga ako sanay magkilay, pero ito try natin. <laughs> Okay. Wait, kukuha lang ako salamin. So, itatry natin siya dahil hindi talaga ako fan ng pagkikilay. And ito, hindi naman siya ganun ka-waterproof. <laughs> Hindi talaga ako fan. Hindi talaga ako marunong magkilay eh. Pero, very nice naman.
And then, tingin ko kailangan natin mag-brush. Yung brush mismo. Nabubura naman siya. Pero, try natin i-brush. Waterproof siguro siya. Huh? I think waterproof. <laughs> Ay, waterproof siya. Ayan. Hindi talaga ako marunong magkilay. Try natin itong, ang kinuha kong color is, kung matandaan yung ano, yung pinaka-color niya. Pero ang expiration niya 2027. So, let's try yung color. Sarap ah. Oh, ang ganda ng kulay. And then, siguro pwede na rin siyang ganyan. Pero maganda kung <laughs> marunong ako magkilay. Tapos ito yung pinaka-lip gloss. Yung pinaka-liquid niya. Which is white talaga siya. White. White as in white. So, let's try. Liquid. Oh. Ang sarap ng lasa niya. So, nagamit ko na siya. Ayan. Maganda, maganda. Ang hindi ko lang kaya talaga is yung kilay. So, hindi ko alam kung nakikita nyo maayos <laughs> yung pagkalagay. Pero, ayan. Ito siya. Kailangan ko mag-provide ng mga ganitong materials sa aking mga gamit kasi wala na akong pang-ayos. Pero hindi ako pala makeup. Ganito na lang ang kaya kong gawin. So, yun. Salamat!